Top 10 pinaka-controversial na breakup sa showbiz. Moira de la Torre at Jason Marvin Hernandez. Shocking ang breakup na sa image nilang ideal Christian couple. Kylie Padilla at Aljur Abrenica. Umani na matinding public attention na maglabas ng pahayag si Kylie tungkol sa hiwalayan nila. Kim Chiu at Gerald Anderson. Nayanig ang showbiz lalo na ang Kemerald fans matapos i-anunsyo ang breakup. Angel Locsin at Luis Manzano. Ang huling breakup ay naging mainit sa rumors ng third party. Angelica Panganiban at Carlo Aquino. Umano'y may isyong panloloko sa panig ni Carlo ayon sa mga cryptic post ni Angelica. Heart Evangelista at Jericho Rosales. Ayon kay Heart, hindi raw sang-ayon ang kanyang mga magulang sa relasyon nila noon. James Reid at Nadine Lustre. Inamin ang breakup noong 2020, usap-usapan ng mga issue ng career differences at growing apart. Bea Alonzo at Gerald Anderson. Viral ang isyong ghosting na inamin ni Bea sa isang interview na tila patama kay Gerald. Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ang 11 years na relasyon ng Kathniel ay winakasan noong 2023. Dingdong Dantes and Karylle. Naghiwalay matapos ang matagal na relasyon habang kasabay ang pagkakalink ni Dingdong kay Marian Rivera.